Ngayon nga po mga kalingap na magandang gabi po sa inyong lahat. Sa ngayon po mga kalingap, nandito po tayo sa lugar ni Tatay Mario, ano po. At kung nakikita nyo po mga kalingap, ngayon po ay nagdadasal uh, ngayon hanggang bukas, ano po. So ngayon po uh, bibigay po natin yung uh, uh, pera na nagpapaabot po kay Rosita. Sino ngayon, Han? Sino ngayon? Ngayon ibibigay po natin ngayon yung uh, nagpapabigay po na si Rosita, ano po. Uh, <clears throat> yung uh, five hundred po ibibigay natin. At uh, magbibigay na rin po tayo ng uh, bigas mga kalingap para meron po silang gaga gagamitin, ano. At uh, ayan po. At uh, siyempre po <clears throat> ayan, huwag na po kasi ito, patay ito kasi. Mga kalingap, uh, yun po, ano, magbibigay ulit tayo ng bigas ng uh, para meron po silang uh, gagamitin bukas sa kanila pong pagpadasal. At uh, yung uh, kwan, <clears throat> para po mga kalingap kahit na kwan, ano, makatulong tayo. At sa lahat ng mga uh, gustong uh, kwan, ano, na tumulong po hanggang bukas. Ayan, marami pong salamat sa lahat mga kalingap sa tumutulong dito po sa ating mga ginagawang. Ayan po si, ano pong pangalan nyo?
Renalyn po.
Reynalyn, ano po kayo ni Tatay Mario? Man, manugang o?
Ano po, bali, opo.
Ayan, ikaw yung manugang ni Tatay Mario. So, ikaw na po yung nag <coughs> nag-handle dito, ano? Ikaw na yung nag-handle dito ng mga kwan. Ayan po, Nay, ano?
Kasi yung bayaw ko, dalawa po kami nasa trabaho po.
Mm-mm.
S T L.
Oh. Ano pong pangalan nyo?
Renalyn po.
Reynalyn. Uh, so ngayon may dal may dala po akong bigas. Ayan, uh, uh, baka makatulong sa inyo, ano, sa na, kasi bukas ang kwan ba? Pada.
Ngayon po, nagkamali po ng baby.
Ay ngayon.
Opo.
Ay ngayon. So ayun, ayan po Nay. Ah, ito eh kuwan mo yung may nagpapaabot sa uh, may nagpaabot kay niyan kay ayan po, galing po yan kay Ma'am Rosita.
Bili na lang siya ng pang ano nila, pang snack.
Marami pong salamat sa nagpaabot po, ano. At uh, ito, nandito na po tayo sa uh, manugang po ni Tatay Mario at siya na po yung naghahawak dito. Mag, nagkamali po pala ako mga kalingap. Ngayon po pala yung uh,
Hindi, nagkamali din siya kasi sabi niya twenty-three, yung pala
May,
ayan.
ngayon.
kamali po kasi kami ng baby.
Ayan. Siya po ang nagkamali, ako po tama. Ayun. <laughs> Ayan po. So ngayon, uh, at least po ano mga kalingap, akala ko nga kahit po maulan ngayon, oh, uh, pumunta po ako dito para hindi tayo masira, ano po. Kahit uh, ngayon ay hapon na, magagabi na, talagang pumunta pa rin po ako dito para maiabot natin. At yung pagkakamali niya po naging tama, naging naitama ko.
Mm.
<laughs> Ano po, uh, so kung ka, bukas pala ako darating, wala nang magdadasal. At uh, kung makita niyo po mga kalingap, ayan po sila, nagdadasal sila doon.
Mm. At uh,
Pwede mo na silang bilhan ng pang-snack. Wala daw silang pang-snack.
mm,
Mabili.
uh, bibili na lang siya. Siya na na. <clears throat> Ano po yung masasabi mo, uh, Rosalinda?
Ginalin.
Ah, Ronaldin, oh, sige na po.
Renalyn po.
Mm, ano po?
Ah, maraming salamat po sa kahit konting tulong po. At least kahit papaano po, makakatawid na po si Papa sa huling hantungan niya.
Mm,
Kay Ma'am Rosita.
mm,
Kay Ma'am Rosita din po, salamat po.
mm,
Maraming maraming salamat po.
mm. Ano, kahit pa, namimiss din ninyo ba si tatay niyo, si papa ninyo?
Namimiss po.
Mm. Ah, <clears throat> ano yung uh, hindi mo makakalimutan sa kanya?
Yung pagiging makulit niya po dito minsan po.
Ay, makulit din siya.
Opo.
Siguro makulit siya ka, dahil natutuwa lang siya, lalo sa mga apo niya, ano?
Opo. Lagi niya po minsan dito tinatawag. Sinasabi niya po na magkakape sila, kakain. Kahit wala po yun minsan.
Mm.
Tinatawag po nun dito yung mga ano.
Mm-mm. Ayan.
Isa rin po to sa, ano, isa rin pala, <laughs> kailangan din pala ng tulong. Kasi tingnan mo rin pala ang ano nila, bahay nila halos giba na rin.
Mm. Mm-mm.
Tuluan na rin, oh.
Ano na po yun? Mga putol na po yung mga haligi.
Ayan po mga kalingap, ano, isa rin po pala ito sa dapat na matulungan po, ano.
Ito po yung haligi ng bahay nila, tukod.
So, <clears throat> wag po kayo mag-alala, ah, ah, Rosita.
Renalyn.
Hindi man natuloy yung kay tatay nyo.
Mm-mm.
Sisikapin din na maano na ninyo. Kayo ang atuloy na matulungan.
Mm-mm.
Kasi ganun din ang sitwasyon nila, oh.
Mm-mm.
Kung hirap si Tatay Mario, ganun din po ang kalagayan nila.
Ano yung mas, ano yung ma, nakita mo dito sa bahay?
Yun nga po, hirap na hirap din sila tapos yung bahay nila halos giba din. Yung mga dingding po nila, mga wasak na rin.
Mm-mm.
Ito na lang yung haligi ng bahay nila, nakatukod kasi baka tumumba yung dingding.
Mm-mm.
Uh, yun po, may mga labot.
Ayan.
Yung mga mas, mas kailangan din pala din nila ng tulong, hindi lang si Tatay Mario.
Mm-mm. Ilan yung ilan yung anak ninyo?
Tatlo po.
Tatlo, bakit parang lima yan?
Tatlo lang po.
Apat, apat ata yan.
Si Tatay
Asawa ko po.
Ah, nandyan yung panganay. Ay.
Yung nakaraan po, pamangkin ko po yun. Yung malaki po.
Mm-mm. Um, anong mga anak niyo? Mga lalaki lahat?
Opo.
Ayun. Nasaan po yung panganay?
Mark!
Ah, sige na po, sige na. Ayan na, uh, ayan po mga kalingap, uh, kung makita niya nga po ano. Ito rin po kailangan din po ng tulungan natin. Yan, tama-tama kuya, may dala kaming bigas pa ano. <clears throat> Para makatulong din. Mm-mm.
Ito din na, dagdagan na natin.
Kuya, pwede maka makakuan kaunti. Kasi <clears throat>
Dito ka, dito. Yun po, may mga lambat sila. Baka po mahuli tayo. Masibat tayo ng lambat. Di yan. Baka mahuli tayo.
ah, ayan, ah, Kuya Mark, ano, ah, so ngayon, uh, inaasahan mo ba na ah, darating din ako ngayon?
<laughs>
Siya po, nangako ka po kahapon eh. Sabi niya nga pa eh, babalik ka po ngayon.
Iyan nga, ano. Mm-mm. Yun, yun lang po ang kakuanan sa amin. Ano, kahit na maulan yan, kahit na anong oras yan, kami pag nangako kasi tinutupad namin. Ano, may yan lang kung uh, mm, ayan, uh, ayan po mga kalingap, oh, maulan, ayan.
Kaya maulan nga ho eh.
At diyan nga po, uh, Mark, ano, meron din kaming uh, dala pang bigas para makatulong na rin sa inyo, ano, dahil alam ko na isa ka rin sa dapat na matulungan, ano. Mm-mm. Mm-mm. Ano ba yung uh, hanap buhay mo ngayon?
Wala po, nag-extra-extra lang po. Minsan sa junk shop po, extra.
Extra, ah, nasa, mm-mm.
Pag napakarga ho, pinapatawag ko ako rito. Tapos kung ano-ano lang po, nangunguha din po ako ng gulay minsan.
Mm. Mm. Ibig sabihin, uh, wala ka rin na uh, permanenteng trabaho.
Ay, wala po. Nag-alis na po ako dun sa permanente kong trabaho at naghina na po yung kumpanya eh.
Wala. Mm-mm. Dati meron ka rin trabaho.
Meron po. Sa Serena ho.
So ngayon wala ka ng trabaho, ano na yung hanap buhay mo ngayon?
Wala na ho, pa-extra na lang ho. Pag may napagawa ho, tanggap na lang po.
Mm, ano, wag mong pabayaan mga bata. At uh, <clears throat> sa sa akin ano, siguro halimbawa meron akong uh, o hindi man ako gaano busy o at saka meron akong uh, time para pumunta dito. Sana ano, uh, sana uh, maging uh, maipatuloy ko sa inyo yung aking pagtulong ko kay Tatay Mario. Ano, sana nga makarating tayo dito palagi. Kasi tayo naman po mga kalingap ay talagang tumutulong, ano, basta meron po nagpapaabot at kailangan wag nating patagalin na ibigay. Tulad po ngayon kahit na umuulan, uh, nandito po si Marios Vlog para maibigay po sa kanila yung nararapat po, ano. Ayan. At
Dagdagan mo na lang ng konti yan kasi may nag-ano.
mm-mm.
Idagdag mo na lang ito.
Ayan.
I
<clears throat> Yung ano, merenda dun sa ano.
Ayan. Ayan. Mm-mm. Ah, sige, ah, uh, po.
kasi may nagdadagdag. Ito, ito po yung bigas ha.
Ayan po mga kalingap.
Ito.
Ah, bigat.
Kaya na po.
Ayan.
Te, ano pong masasabi nyo? Sa Karina?
Maraming maraming salamat po sa mga tumulong po.
Rian, Rinalyn.
Kahit wala na po si Papa, may tumutulong pa rin po kahit papano. Tsaka yung tumutulong din po sa amin, salamat na din po.
Ayan. Ayan. Mm-mm. At uh, sana po ano, uh, sana magkaroon din tayo ng uh, time para sa kanila. At sana makabalik pa rin ako dito kahit wala na si Tatay Mario. Uh, sana ano, uh, may pagpatuloy pa rin po natin yung pagtulong sa dito sa kanyang anak. Dahil alam po natin at nakita naman natin na talaga pong uh, uh, deserve din po nilang tulungan. Kaya po mga kalingap, hanggang uh, dito na lamang po ang ating video para sa kanila. At maraming marami pong salamat sa lahat ng mga nanonood dito. At uh, para kay Tatay Mario, sana saan ka man ngayon naroon, sana maging uh, masaya ka na dyan. Sana dahil wala ka nang iisipin ngayon, wala ka nang uh, iisipin na maghanap ka pa ng mga gulayin para may makain ka. So ngayon wala na dyan pagkain, wala na lahat, wala na dyan gutom. Ayan, maraming salamat. Ayan po mga kalingap, kung makita nyo po, ayan yung mga nagdadasal po sa dating uh, bahay ni Tatay Mario. Ayan. Ayan, hanggang dito na lamang po mga kalingap ang ating video. At maraming maraming po salamat, lalong-lalo na sa nagpaabot po ano ng uh, tulong para kay Tatay Mario. Maraming maraming po salamat. Sana po ano, huwag tayong mag uh, sasawa na tumulong sa mga uh, kababayan po natin naghihikahos din po sa buhay ano. Marami pong salamat.